Hey guys, update dito sa akong inakay sa una, no. Dako na siya. Ari na siya.
Kailangan natin bumalik sa headquarters.
Muna akong inakay sa una, guys, oh.
Nagtatabag na ako ng mga anti.
Itong piso pa siya. Dako na siya karon.
Hotdog! Halika na!
Ano na to sa saging.
Magaling ka rin sa labanan.
Okay.
Para kang si Gabriela.
Huwag mo ko ikukumpara sa kanya.
Op. Tama sa saging, guys.
Pero pagdating sa barilan, mukhang mas magkasundo tayo.
Ano ito akong inakay?
Pero magbadboy na siya ganun. Ha? Ano siya yung patawag ba?
Ingrid,
Kani mo ni akong veteranong katiyan, guys, oh.
Single.
Si Lapi.
Magmula nung
Praktisa na to siya hungit og saging kay kuan man ni, guys, kanang kuan ni siya. Alpas ni sa una. Pero daghan na kay ni sa kuha, guys. Oh, di ba? Na idlas pa kayo. Ay, nakay na ko, guys. Oh. Muna akong update sa inakay. Member na ni, guys.
Elias.
Member na siya, mukurukot, mukutok na ni.
Si
Ano siya? Muna ako inakay sa una. Pwede na ko ni buyan, guys, di na siya mulupad. Nasa sunod na lang na nako sa pag-awson diya kay hapon na manggod. Babae na, guys. Babae siguro ni kay bata pa. Oh. Muna tong kuan ako nga video-video nga katong bata pa siya. Pero dako na ni ron.
Magbabayad siya sa mga kasalanan.
Bata pa na, guys. Mag 2 months pa na sa kuha. 3 months. Or mag 3 months pa ni. Ano ni akong kuan, guys, oh. Veterano na akong katiyan. Si Lapi. Try na ako pakanong saging ba. Na dawat. <laughs> Pero mukalit lagi gid kuan, may namanad sa hungit, guys, ba. Praktisa na ako hungit og saging. Idlas pa. Pero sa katiyan, guys, grabe na mulublob mo diskarte, may na siya. Wala na, mao lang to, guys. Salamat.